Welcome back na naman dito sa aking channel. Panibagong araw, panibagong video na naman tayo ngayon. May ibabahagi na naman ako sa inyo ngayon na ritual. Ito'y simpleng gabay at simpleng pamamaraan at ito ay makakatulong sa inyo. At kung bago sa channel ko, ay huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para palagi kayong updated sa mga bago kong videos. Gusto mo ba na siya ay mas lalong mababaliw sa sobrang pagmamahal niya sa'yo kahit malayo o malapit man kayo sa isa't isa? Yung para bang sa'yo lamang siya nakafocus talaga at lahat ay gagawin niya para sa'yo. Gawin mo lamang itong ritual na ituturo ko sa inyo. Dapat kayo ay palaging naniniwala sa mga ganitong pamamaraan. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka lamang ng papel at panulat at isulat mo ang pangalan at apelyido ng partner mo o ng mahal mo ng tatlong beses. At pagkatapos mo nang masulat ito, ay kumuha ka lamang ng isang hibla ng buhok mo at ilagay ito sa papel na iyong sinulatan at balutin mo lamang ito. At pagkatapos ay hawakan mo ang ritual, hawakan mo ito ng mahigpit, mag-focus ka, mag-concentrate, ipikit ang mga mata mo at banggitin mo lamang ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay mas lalong mababaliw sa sobrang pagmamahal mo sa akin. Banggitin mo lamang ito ng tatlong beses. At pagkatapos ay halikan mo lamang ng isang beses ang ritual at pwede mo na ito ilagay sa likod ng case ng cellphone mo o di kaya sa bag mo o sa wallet mo o di kaya sa damitan mo. At itago ito hanggang kailan mo gusto. At dapat itago mo ito sa safe na walang makakakita at makakaalam. At pwede mo ito bulungan araw-araw kung gusto niyo at pwedeng hindi naman ito bulungan araw-araw. At ito muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless.